Good morning! Mamilo ko dire. Mamilo ta kay nauga na. Aron nga hinlo ang atong mga kilid-kilid, way sabong-sabong. Kumusta naman mo, mga idol? Okay. Dili na nila ako baliktaron, mga idol, kay ang dili mahugawan ang atubangan. So ingani ko magpilo. Kumusta naman mo, mga idol? Kuan na ron, petsa 4, nagkalapit na gyud ang Kapaskuhan, mga idol. No? Nagkabulos na ba kamo? <laughs> Naa na ba'y mga bonus, mga idol? Hapit na sad ang mga party-party sa mga trabaho, party sa estudyante, no? Dali ara kaayo ang panahon, mga idol. Parang kailan lang. Parang kailan lang ang mga pangarap ko ay dumating na. Totoo sa aking paningin, ngunit nang ikaw ay yakapin, naglalaho sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo, ninais kong malaman mo ang mga paghihirap ko, baliwala lang sa'yo. Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang Maykapal, ngunit ako pala'y naging isang naghahangad ng isang katulad mo.
Hindi ko na kailangan. Umalis ka na sa aking harapan. Damdamin ko sa'yo ngayon ay naglaho na. At ito ang iyong tandaan. Ibutunis nato ni kay ihanger ang ta ni nako, mga idol, kay jacket man na siya. Kaso lang maabog-abogan naon man. Kinahanglan gyud ning pilon. Pilon na lang og tarong, no, para nindot siya, dili mausok. Ah, diba? Ikaw ay aking minahal, kasama ko ang may kapal. Ako pa'y naging isang naghahangad ng isang katulad mo. Kani pod o dress na ho, mga idol. Kung nakahinumdum mo. Mao ni ang dress nako nga napalit sa ukay-ukay. Dako gid ni siya tabang, mga idol, kay barato ra, pang fashion pa. Pang ano siya, mga idol, pang formal dress. Ang pang formal. Nganion lang yan ako. O, mao ra dito, mga idol, ha, kay taas na kaayo ba. Salamat kaayo sa inyong pag-uban sa akong mga videos, sa akong mga content, o sa akong YouTube channel. Thank you. Bye-bye.